Basta, panibagong vlog na naman tayo mga chong. Bumili nga ako dito ng milk tea. Kabataan talaga ngayon, kailangan talaga may suhol bago talaga sumunod at magpagupit. Ginugupitan na nga siya dito mga chong. Makikita nyo dito, maraming style ng klaseng gupit na makikita nyo dito. Pipili lang kayo dito kung anong gusto nyong gupit. Sabi ko nga sa kanya kanina, ako na nga lang maggugupit, pero isa nga lang alam ko ng gupit, kalbo. Charot! Bale, dalawang milk tea ang binili ko dito. Tag-iisa nga kami. Ayan nga, mukhang napasarap ata ako sa milk tea ko mga chong. Ang bilis nga ni kuya dito maggupit. Tinanong nga ako kung babawasan pa yung pinakataas ng ulo niya. Eh, sabi ko nga bawasan niya para matagal-tagal din bago magpagupit ulit. Sabi ko nga kay kuya, sayang naman, ang mahal pa naman magpagupit ngayon. Sabi ko nga kay kuya dito, pwede ba ako mag-sideline kasi wala naman akong trabaho. Tinanong nga ako ni kuya dito kung marunong nga ako maggupit. Eh, sabi ko nga marunong ako maggupit pero kalbo. Charot! Dami palang umiikot dito, parang ako pinaikot-ikot nila ako dati. Charot! May tinitingnan niya ako dito poster pero hindi ko siya kilala. Paano naman sa iba ako nakatingin, hindi sa mukha. Charot! Natapos na nga si kuya dito at nagbayad na rin ako. Lumabas na nga kami dito at naglakad-lakad na at pauwi na nga kami. Sabi ko nga sa kanya at mag-jeep na nga lang kami kasi malayo-layo pa uwian namin. Kung maglalakad kami, nakakapagod maglakad pa uwi, medyo malayo po. Hindi nga siya pumayag dito na mag-jeep kami. Abay, nakita niya itong barbecue. Napadaan nga na naman kami nito at bumili kami. Sabi ko nga sa kanya, wag niya damihan yung order, dalawa lang, tag-isa lang kami dito mga chong. Wala ka na lang talaga magawa dito at mapapasunod ka na lang talaga. Pero guys, napakasarap yung mga barbecue nila dito. Lagi itong nauubos. Tuwing napupunta ako dito, minsan wala na silang tinda. Paano ba naman? Ang daming manginginom dito sa lugar nila. Paano ba naman? Ang sarap pa yan ng pulutan na to. Marami nga kami kasabay dito na ma-order din ng barbecue. Siguro ulam nila ito mamayang gabi. Paano ba naman, babae kasi mga umu-order dito, pero kung lalaki umu-order dito, malamang pulutan ang dating nila dito. Naglalakad na nga kami pauwi dito at doon kami dumaan sa malapit sa eskwelahan nila. Dating eskwelahan nila yan, dyang building na yan, at malapit lang doon sa amin kasi shortcut to pauwi sa amin. Nakita na naman niya to at gusto daw niya bumili. Diyos ko, mapapasana all ka na lang. Wala na talaga akong magawa dito at kasi kahit naman ako, eh, gusto ko rin kumain nito. Alam niyo ba, paborito ko kung talaga tong mga to. Nakita ko nga sa kanya, ang dami nga niya tinadampot dito. Hinayaan ko na lang kasi ang layo na nilakad namin. Baka siguro kako, nagutom na naman siguro to. Binayaran ko na nga yung mga kinuha namin dito at pagkatapos umalis na kami dito. Habang naglalakad kami pauwi, eh, sarap na sarap kami sa kinakain namin dito. Tingnan mo naman, tuwang-tuwa na naman ang kasama ko. Ang hirap talaga mabudol. Hanggang sa muli, paalam. Huh, kapagod.